So ayan po, magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Uh, muli tayo nagbabalik. This is REY T V BLOG uh, from Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So for today's video mga bossing, uh, sa selection tayo ng four heads, uh, battle stag, uh, broodstag quality para po sa ating uh, paending. So sasamahan po natin yan mga boss idol ng uh, isang uh, trio. So bali dalawa po yung ating uh, isasala ngayon, uh, isang four heads na broodstag Uh, quality na two-way cruise at isang uh, trio po mga bossing. So tara po mga bossing, at uh, meron ako dong na selection. So bibidyohan natin yun isa-isa at uh, ipapakita natin sa inyo kung gaano kagwapo yun mga bossing, mga idol, para makita nyo po. Uh, pupun pupuntahan natin yung mga na-selection ko na dito. Uh, actually meron ako ditong eighteen heads na na-selection nung nakaraan. So pipilian na lang natin ito kung anong uh, isasalang natin dito mga bossing, mga idol. So para po sa uh, linggong ito yung ating pipiliin mga bossing, mga idol, para po sa ating uh, parapol, uh, paending. So ito meron ako ditong Escalin White. Ayan po mga bossing. Ayan. At ito pa yung ating uh, bulik. Ayan po mga idol. So selection natin yan, eighteen heads. So pili tayo dito ng apat para po sa ating uh, paending. Uh, pipiliin natin dito. Actually mga broodstag quality naman ito lahat yung mga napili natin. So pipiliin lang natin dito yung isasalang natin sa ngayon. Meron pa po ako ditong uh, straight comb na Escalin White mga bossing. So ayan po yung ating straight comb. So ito mga bossing, uh, last batch na ito ng uh, early bird. Ito sila. <clears throat> So meron ako dong nakuha na second batch ng early bird. Eh, ito naman po sila mga bossing, mga idol. Ah, nga pala mga bossing, dalawa po ito. Uh, sesele selection tayo dito ng four heads sa broodstag quality.
Para naman po sa ating uh, per quarter. At uh, sa selection tayo dito ng uh, ano mga bossing, mga broodstag na ipapares natin doon sa ating uh, babae. So yung bala ko dito mga bossing, uh, kukuha ko ng puti, uh, School white na nakakross sa sweater Boston, at yung ating ganador ay isang uh, uh, yes, uh, School white nakakross sa sweater Boston, yung ating ganador. At uh, yung ating naman na uh, pulit ay isang uh, three fourth sweater, one fourth Boston. So yun po yung ipapares natin para sa ating patrayo. So ito mga bossing ay isang uh, first quarter natin ito, isang sweater Boston. So yan po yung ating sweater Boston mga boss idol. So ayan po siya. So sa mga gustong tumaya dito mga bossing mga idol, uh, message nyo na ako sa aking Facebook account, Rey Kenan po, at uh, ilalagay ko po dito yung aking Facebook account para madali nyo pong mahanap mga bossing mga idol. At uh, dyan sa mga nagtatanong mga bossing kung magkano yung battle stag natin, yung battle stag po namin dito mga boss idol ay nagkakahalaga po ng eight five at uh, meron tayong minimum na ten heads. Yun po mga bossing mga idol. So ito, selection ko na to. Uh, isa ito sa mga isasalang natin ito mga bossing sa ating first quarter. So ilalagay natin ito sa first quarter. At ito naman yung ating bulik na napili ko. Ito po yung ating bulik. So ilalagay naman natin ito sa second quarter mga boss idol. Yan po yung ating bulik. Ayan po mga bossing. Wow, gwapo gwapo. Ayan. Ayan po mga idol. Ang bloodline ng bulik na ito mga bossing ay isang uh, Doom na nakakross sa ating uh, sweater Boston. So yung ay, sweater Boston natin dito na ginamit ay ang tandang, at saka yung bulik natin ay isang pure na bulik. Ayan po mga bossing mga idol. So ayan po mga bossing ang ating uh, second quarter. So ito naman po yung ating third quarter mga boss idol. Ito yung ating third quarter. Ayan po mga bossing yung ating third quarter. Ayan po siya. Ang uh, bloodline naman ito mga boss idol ay nakakross sa puti sa sweater Boston. So yung tandang na natin na ginamit dito ay isang uh, Escolin White at yung ating uh, inahin na ginamit dito ay isang sweater Boston. So yun po siya mga bossing mga idol. Tingnan niyo po. Gwapo. Ayan po siya mga bossing. Ito po mga bossing, uh, third quarter po natin ito. At uh, ito po yung pang final natin, yung ating uh, pang fourth quarter. So ito naman po yung ating pang fourth quarter mga boss idol. Ayan po siya. Ayan po yung ating pang fourth quarter. Si Pogi. So ito mga bossing, yung bloodline nito mga boss idol ay isang uh, three fourth sweater, one fourth Boston. Yan po siya mga bossing. Yung ating three fourth sweater, one fourth Boston. Ayaw pumorma. Ayun, pumorma din. Gwapong manok ito mga boss idol. Tsaka meron tayo dito yung uh, ating ganador mga bossing. Ito yung gagamitin natin na ganador. Uh, kapatid nung isa dito doon kanina ng pang third quarter natin na Escolin White. Ito naman po mga bossing ay isang straight comb. Ayan po siya mga idol. So pipili tayo doon ng dalawang uh, pulit, two heads na pulit. Ang ikakasa naman natin dito ay isang three fourth sweater, one fourth Boston. So yun po yung ibabangga natin dito sa ating uh, ganador na Escolin White na nakakross naman po sa sweater Boston. So yun po mga bossing mga idol. Tingnan nyo, gwapo. Ayan po siya mga bossing. So ganyan lang po yung mga pili natin sa pagsiselection. So yung sineselection natin, siyempre tinitingnan natin katawan, yung balance niya, yung height niya, kung akma doon sa natawag natin na broodstag. So yun po mga bossing mga idol, yung ating ganador na gagamitin doon sa ating uh, trio. So isasabay ko na dito yung video ng ating trio para makita niyo po mga bossing mga idol. Ayan po mga bossing.
Gwapo yan. So pupunta naman tayo doon sa ating uh, pulit para po pumili ng uh, two heads na pulit na three fourth sweater, one fourth Boston. So tara po mga bossing, pupunta na muna tayo doon sa pin kung saan po nakalagay yung ating mga alagang manok na mga pulit. So ito mga bossing, uh, dito tayo pipili ng dalawang uh, pulit para po sa ating patrayo. <clears throat> So ito sila mga bossing. Kukuha tayo dito ng uh, two heads para ipares doon sa ating uh, Escolin White. Ito sila mga bossing. Gaganda na ito. Ayan po. Fresh na fresh. Ang gaganda. Ito po mga bossing, three fourth one fourth po ito. three fourth sweater, one fourth Boston. So dito tayo pipili ng dalawang piraso. So ikakata muna natin ito mga bossing at uh, pipili tayo dito para po sa ating uh, pares natin din para sa ating Escolin White.
Ay mga bossing, oh, ang ating first quarter, Sweater Boston. Yun oh. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Babad magaling. Mga bossing, ang ating second quarter, Escolin Bullet sa Sweater Boston. Alright. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Babad magaling. Mga boss, ang ating third quarter, Escolin White sa Sweater Boston. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Babad magaling. Mga bossing, ang ating fourth quarter, three-port sweater, one port Boston. Kaya mga bossing, ating gwapo. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo at magaling. Kopya niya. Bossing, oh. Ang ating pantrayo, Escolin White sa Sweater Boston. Straight come. Ring by number. Sing! Good morning, good morning. Nandito na naman ang ating trio.
Ang ating broodstag, Esculin White sa Sweater Boston. Ayan o. At ang ating pulet, three-port sweater, one-port Boston. Full sister po ito, full sister. Ayan. Ayan mga bossing. Ayan na to. Ayan mga bossing ha. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo at magaling. Kopya nyo.